What's up, guys? Malapit na ang 2024, di ba? So, kailangan natin magsagot ng isang comments, guys, sa ating mga video kasi napaka-concern ito ay isa ring medyo hindi alam ng mga ibang mga bagong security guard. Mga 5'9 natin, hindi nila alam to ito ang kalakaran ng ating trabaho. So, pag-usapan natin, guys, para malaman natin yung ilalim ng issue. Tara guys, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security officer, security guard. Okay guys, no? So guys, pag-uusapan natin may kuwan eh, may tinatawag na unfair sa larangan ng ating trabaho ay hindi mawawala yung tinatawag na unfair. Yan ang sigaw natin, unfair, o, di ba? So guys, bago ang lahat guys, bago natin mapag-usapan yon, baka magulat kayo na hindi mukhang security guard itong nasa harap nyo, hindi mukhang officer. Ha? Kasi guys, ako ay isa nang retired na po ako, hindi na po ako active sa ating mga kuwan. Ako po ay may tinatawag na self-employed na. So binabahagi ko sa inyo rito sa channel ko kung paano mag-survive tulad ng mga topic natin ngayon. Paano tayo mag-survive bilang security guard at at least kung mayroon tayong pagkakataon, makalabas na tayo sa trabaho, di ba? Magandang trabaho ang security guard, pero may tinatawag na negative tsaka positive, di ba? So ngayon guys, kung kayo ay balak nag-apply ng security guard at magkaroon ng knowledge regarding paano mag-survive bilang security guard, ang channel ko guys ay nagbibigay ng mga impormasyon, nagkakaroon ng mga advanced learning kung inyong madalaw ang channel ko. Ayan yung channel ko guys, ayan. So kung gusto nyo mapuntahan yung mga video ko guys regarding sa advanced learning sa security guard, paano mag-apply, paano mag-survive, puntahan mo lang yung playlist dyan. Ayan, ayan. Pagdating sa playlist guys, pag nakita nyo na yan, ayan o, Security Guard Matters. Yan, makikita nyo lahat ng video dyan, okay? So marami kayong makukuha video dyan guys na mga how to survive bilang security guard tulad ng ating pag-uusapan ngayon dito. So ang video nito guys ay tinitlean ko ng Magpapasko Pero tinanggal ng operation, diba? Department, operation manager. So, bali, basahin muna natin yung kanyang na comments para malaman natin kung ano yung issue na pag-uusapan natin. Ayan o. Ayan, okay. Tingnan mo yan. Ayan. Okay, basahin natin na. Idol, nirelieve ako ng operation manager, mabigat operation manager, sa post ko. Ngayon lang daw, Pasko pa naman. O, di ba? Napapanahon kaya gusto kong pag-usapan natin. At ako lang inaasahan sa tatlo anak ko. O, single mom ako. Po ako, ayan. Pwede ba akong magreklamo, idol? So, sinagot ko siya. Yan yung sagot ko. Alamin mo sa operation, ano kaso ninyo, bakit ganun naman, okay? So, yun ang sinagot ko. Bakit ko ginawa ng video to? Kasi ito talaga yung katotohanan. Anyway, operation manager, mabigat-bigat. Hindi naman basta-basta ang operation manager magkuhan. Kasi binanggit niya, operation manager. Anyway, bago ang lahat natin pag-uusapan, hindi lahat ng sinasabi ko dito ay patungkol sa kay ma'am. Lady guard to, kasi single mom daw siya. Hindi patungkol sa iyo, ma'am. May mga realistic na real talk lang tayo rito na hindi patungkol sa iyo, kundi patungkol sa lahat ng mga lady guard o kaya security guard. So kung may mga nababanggit ako, hindi para sa iyo ang sinasabi ko, para sa pangkalahatan. So kasi may nag-comment sa akin, sinagot ko ng video, imbis na kuan, eh nagalit pa, naging basher ko na. So paalala lang na hindi para sa inyo kasi ako ay nagbibigay lang ako ng mga realidad ng sitwasyon na yun ang totoong nangyayari. Okay? So ngayon, <clears throat> tinanggal siya ng operation manager. Una-una, bago ka tinanggal, imposibleng walang ang kaso. So dapat alamin mo kung baka kasi talagang may RTO na RTO tinatawag na request na sa'yo ng client at ng mga officer mo sa detachment, ganon. So hindi para sa ito, mama, baka yung mga kon ng sitwasyon. So kung operation manager, mabigat-bigat yun, operation manager eh. Operation manager na ang nagbigay sa'yo ng command, ay talagang wala tayong magawa. So dapat malaman natin kung anong naging kaso. Kung siyempre may karapatan ka na ano ang magiging kaso mo, bakit ka tinanggal. So kung RTO ka, wala na tayong magagawa doon. Talagang RTO ka. So may agency ka naman, pwede ka naman bigyan nila ng panibagong tinatawag na duty. Ngayon, ang RTO guys, baka hindi nyo maintindihan yung RTO. Ayan yung video na RTO, ayan oh. So yan ang video na RTO guys ha. Baka hindi nyo maintindihan yung RTO. So talagang baka may RTO to. Okay? So ngayon, pangalawang dahilan bakit Pinupull out ka, ay pwede nilang dahilan, gawing dahilan ang reshuffle. Wala kang laban doon pag sinabing reshuffle. Di ba? Wala kang laban pag sinabing reshuffle tayo. Operation manager yun, may karapatan talagang magsabi yun na kailangan natin i-reshuffle yung ating mga gwardiya. So, ang sayo lang doon, kung bigla kang isabing i-reshuffle, eh, wala tayong magagawa doon. Operation manager yun. Sila ang nasusunod sa operation nga. Ang pangit lang doon, kung tinanggal ka doon sa pwesto mo, malapit ka sa bahay mo, o maganda na, Pasko na, Pasko na, meron ka ng nabuong tinatawag na relasyon doon sa mga empleyado, yung pamasko nila, hindi na mapunta sa iyo kasi, di ba, magpapasko, tinanggal ka eh, di ba, ang lupit eh. Pero yan ang katotohanan ng buhay ng gwardiya. Wala nga tayong pinakasalang pwesto eh. Di ba? Wala tayong pinakasalang pwesto. So, kung sasabihin ng operation manager na reshuffle, wala. Kahit saan ka magreklamo nun, eh, ganun ang utos ng agency, reshuffle, may karapatan silang sabihin sa iyo yun. Na, oh, i-reshuffle ka. So ngayon, pagdating sa reshuffle, bakit may ganun? Mag-reshuffle, biglaan na. Sila nga ang operation manager eh. Bakit sinasabi ni reshuffle? Baka may tao sila. <laughs> May tao sila na gusto yung position mo doon sa company. Maganda yung company pinosisyonan mo. Pwede yung pasok nila, isasalpak nila doon, at ikaw, pinull out ka for reshuffle. Ganon talaga kasi operation manager, yun ang tinatawag na privilege nila. So ikaw, hindi pwedeng hindi ka mabakante, hindi ka pwedeng mabakante. Meron din talagang paglilipatan sa'yo. Di ba? Butasan ka lang, sabihin, kunwari magrereklamo ka. Eh, may reshuffle tayo. Kailangan natin reshuffle kasi masyado ka ng pamilyar dun sa mga tao. Yung mga empleyado doon nagrereklamo, gaganon. Gawan ka lang ng kwento, ganun lang. So pangatlo, yung may pasok sila ba? May pasok sila, may tauhan sila na backer sila. Eh, sir, gusto ko dun sa akon, sir eh. Kay ko ano, sige, <laughs> dun sa kuan. So, sige, gawa tayo ng paraan. Ganun talaga ang buhay ng gwardiya, guys. Unfair talaga. Kaya nga yung iba, dumidikit. Pupunta tayo dyan sa discussion yan. Talagang, kumbaga, backer-backer nga at politika. Ihanda nyo sarili nyo pag naggwardiya kayo. Huwag kayong maghimagsik. Lawakan nyo isipan nyo na ganun ang labanan sa gwardiya. So, pangatlo na yun ha. Pangapat, may mga Sa mga opisina na tinatawag na pag babae ka, lalo na kung maganda ka, sexy, ito si ma'am, baka hindi ikaw ang sinasabihan ko ma'am, yung ibang kuwan, mga ibang sitwasyon ba, bakit pinupull out ng operation o ng mga opisina, ng tao sa mga officer sa opisina natin. Pag medyo maganda ka, sexy na lady guard, tadtad ka ng ligaw. Yung alil. Ang dami ng liligaw, mangliligaw sa'yo. Kahit may mga asawa yan nasa opisina, alam mo naman kasi ang mga lalaki, mga lalaki ha, hindi ko sinabing sa alam mo, sasamantalahin ka, ikaw babae, kung sexy ka, gagawan. Kahit may mga asawa yan, lalo na ngayon, madaling gumawa ng ligaw-ligaw, chat, text, di ba? So, may tsura ka, liligawan ka nila. Pag binasted ka, doon na, gagawan ka na ng gigipitin ka na. Especially na masyado mong binulgar ang iyong kalagayan na ikaw lang ay single mom. Kunwari ha, ikaw ay single mom, nag-inaasahan ka sa trabaho mo, sa pamilya mo, so madali ka nilang gipitin. Wag na wag niyong i-reveal yan, guys. Hindi nila, wala kang makukuha sa kanila kung i-reveal mo yung kalagayan mo. Gagawin lang nilang weapon yon para samantalahan ang kalagayan mo. So kung ikaw lady guard ngayon, wag mo ipakita na kuwan. Alam, yung kumbaga, confidence ka na kung tanggalin niyo ako, kaya kong lumipat sa ibang agency. Kaya kong mag-apply sa iba. Kaya nga, kasi matutuloy tayo dyan, tutuloy tayo dyan, sandali lang. Ha? Panglima, dapat tanggap natin mga security guard na unfair talaga ang buhay ng security guard. Marami na akong video dyan na sinasabi unfair. Nangyari sa akin yan guys, ako ay isang head guard. Head guard ako, dumating yung reliever ko sa aking detachment. 7 kami doon eh, sa isang detachment, yung parang branch namin. Ako head guard. May dumating na reliever, maliit sa amin. Maliit, maliit, under height siya. So, nagulat ako, ba't natanggap to? Under height. Maliit na, under height pa. So, nagulat na ako, pero no choice naman ako dahil tanggapin ko, dahil kuwan. So, nireliever ko. Pagdating ng 3 buwan, 2 buwan, 3 buwan, nagulat ako may binabang order. At ang order doon, demoted ako as a security, ordinary security guard at hindi na ako head guard. So nagulat ako. So ang pinalit sa akin, umorder, order talaga yung galing sa opisina ng kliyente, ay yung reliever ko. At napag-alaman ko na yung reliever ko pala ay kumpare nung coordinator ng kumpanya. Since ako nung panahon na yun ay nagpaaral ng anak, apat. Apat pinaaral ko, ako lang nagtatrabaho. Bisaya. At nangungupahan pa ako ng bahay nung panahon na yon. Anong gagawin ko? Maghimagsik ako. Ay, hindi, unfair. Hindi pwede yun, guys. Dapat tanggap sa iyong sarili na unfair talaga ang mundo ng pagsisecurity guard. Hindi patas ang labanan. Maniwala kayo sa akin. Bakir-bakir yan. Kaya nga yung ibang babae, punta na tayo sa ligawan ha. Kaya yung ibang babae, dumidikit sila sa inspektor, sa ayan, mga operation manager, mga basta nasa agency, sa opisina ng agency. Iba naman, nagpapaligaw dun sa kliyente, may mga may position doon, nagpapaligaw yung ibang mga lady guard. Hindi ko sinabing lahat ha. Ang sinasabi ko lang, kumukuha sila ng koneksyon ng, siyempre kung siyuta nila yung kwan doon sa opisina, wala kang magawa. Kasi siyuta nila yun eh. So, yun ang iba, ginagamit ng ibang lady guard yan. Mandaming mangbabash sa akin ng mga lady guard yan, pero yan ang karanasan ko. Yan ang napagdaanan ko. May isa akong tauhan na babae, nagugulat ako sa kanya, maliit din siya. Ang payat pa, sabi ko, bakit naging gwardiya to? Payat na, maliit pa. Ha? So, nung naging tauhan ko siya, yung galawan niya, kuan, yung mataas yung, kumbaga sa salita, mayabang ba? So, parang pinapakita niya sa akin, pinaparamdam niya sa akin na, who you? Parang ganun ba? Since akong officer niya, si may mga command siyang susundin. Kaya lang, alam mo mamimilusopo ba? Namimilusopo. So, nirurubingan ko. Pag rubing ko ganun, iniiwan niya yung baril niya sa locker niya. Okay lang sana kung iiwan niya. Sigwi lang to na kwento guys ha, na yung mga babaeng may koneksyon, may mga syota sa opisina ng agency. Sigwi lang natin to. So, pagbukas ko sa locker, sa drawer niya, nandun yung baril. Kasi inspection nga ako, magpipirma sana ako sa logbook eh. Nandun logbook, nandun baril, umalis siya, pumunta siya sa CR. So, umistambay ako sa table niya at sinabihan ko siya na huwag mo iwanan yung baril mo. Kasi valuable items natin yan. Kita mo kung paano kung magnanakaw ako, tapos kinuha yung baril mo, paano na? Tumawa lang siya na parang, kuan ba? So ako naman, hindi ko na pinagpilitan kasi nga, pag officer ka, maninimbang ka eh. Kaya nga kasasabi ko lang sa inyo na anytime pwede kang palitan pag may mga ako kasi ang pagkatao ko, bawat trabaho na pinupuntahan ko, ang dala ko lang ay yung pagmumukha ko na mukhang Bisaya.
Ang laman ng aking bituka ay tae lang. <laughs> Excuse sa word. Wala akong kapit dito sa Maynila. Wala akong inasahan dito sa Maynila, kundi sarili ko lang, kaalaman ko lang, kakayahan ko lang. Kaya ang dami kong pinagdaanan na unfair na mga sitwasyon. So yun. So yun na nga guys, nakatatlong visit ako sa kanya, ganun, ganun ginagawa niya, hindi siya nakikinig. So ang ginawa ko, kinuha ko yung baril niya, pinull out ko, nilagay ko sa armor ko namin, yung cabinet. Pero pinalagbok ko doon sa getter ko na, oy, tingnan mo, pinull out ko kasi iniiwan niya palagi. Alam niyo nangyari guys, ginawan ko ng report, information report doon sa commander ko, na itong lady guard na to, ganun. Alam mong ginawa niya guys, inunahan niya ako. Pinunta niya sa opisina, kinasuhan niya ako na ninakaw ko rin yung baril niya. Tingnan mo ha, kita mo guys ha, kita mo yung baliktad ha, hindi niya alam, kumpleto na ako sa record, may logbook na ako, may report na ako sa commander, at kuan. Alam mong ginawa, pinuntahan ako ng inspector doon sa pwesto ko at ako ang pinagalitan. Ako naman, since inspector yun eh, di ba? Mas taas sa atin yun, mas kuan, head inspector yun doon sa kuan, na nag-aaral din doon daw abogado yun, pinagsasabi niya ako. Sa ako naman, ay sir, opo sir, ay sir, gaganon-ganon ako, siyempre, ay sino ba naman ako, eh, isa lang ordinaryong officer doon sa kuan. So nalaman ngayon, so ibig sabihin, yung inspector na nakausap ko, kami lang dalawa, amin lang yung usapan yun. Hindi nag-post through yun sa opisina. Yung parang naging investigador sa doon sa kaso, napigil niya yun. Napigil niya yun ba? Napigil niya. Hindi nag-post through. So tinanong ko ng commander na oh, ano nangyari sa kuan? Eh sir, ako patuloy na pagalitan sir eh. Ako pa ang pinagbantaan ng kuan. Ha? Nagulat ngayon yung commander. So yung commander naman guys, eh kay may kapit naman yun sa opisina namin. Kasi mga ex-ex yun eh, mga ex-police yun eh, ex-kuan. Siya ngayon nag-post sa opisina namin. So, nangyari na post suspended yung babae. Isipin mo guys, kung walang sumalo sa akin na commander na may kapit sa opisina, ako ang, wala, markado na ako dun sa kuan. Napag-alaman ko guys na may rumors ba na magganon daw yung dalawa. Kasi may nagbulong sa akin na, ayan, yun ang sinasabi kong ligaw-ligaw, kapit, backer. Di ba? So, yung ibang babae, kaya ko nakwento yun kasi nga, yun ang ginagawa para may masasandalan ang ibang mga lady guard. Yun na nga, nagpapasyota sila ng kuan. So ma'am, yung sa'yo, nasasabihin mong, doon tayo sa nag-comment na magrereklamo, pwede mong ireklamo yon. Kasi ganito yung sa agency, hindi ko alam kung ibang agency ganun ba. Ang agency kasi namin, may operation department, may HR department, tapos may mga bossing dito, at may mga legal.
So, yung operation manager mo, pwede mong i-hassle yon. Pwede mong i-hassle. Sir, siyempre mag through channeling ka muna. Sir, bakit niyo po ako pinull out doon? Wala naman pong kaso. Wala naman akong naging problema doon sa pwesto ko, sir. O, di ba? Ganun ang reklamo. Tatanungin mo sa operation manager. Hindi, may kaso ka, may RTO ka, ganun. Wala ka magagawa doon. Ngayon, hindi, may reshuffle. Okay, reshuffle, sir. Eh, Paskong Pasko, i-reshuffle niyo ako. Ganun yon. So, wala ka naman magagawa kung sasabihin niya reshuffle eh. Alam mo ang magagawa mo lang, aakyat ka sa HR. Pupunta ka doon sa mga, yung mga may-ari na ba, yung pinaka-kuha ng mga may-ari, para mahasil mo yung operation manager. Pero I don't think so na medyo siyempre yung kabig nila sa operation manager. Tao nga nila yun eh. Pero ang sayo, ihasil mo lang siya. Iparamdam mo lang sa operation manager na yan na hindi ka natatakot sa kanya, na hindi ka pwedeng yapak-yapakan. At ikaw, handa ka na rin kasi binangga mo na yung operation manager eh. Handa ka na sa sarili mo na kung manatili ka doon sa agency nyo, handa mo na sarili mo na ikaw, security guard. Kaya nga nagtuturo ako dito kung paano tayo mag subi ng mga tinatawag na hindi tayo magpapaubos-ubos biyaya kasi nga ang trabaho natin ay kontraktual ng mga gwardiya. Hindi natin hawak, hindi tayo regular, anytime pwede tayo matanggal. So handa mo sarili mo. Kasi banggaan na yun eh. Kasi namimersonal na yun. Tinanggal ka ba naman, Paskong Pasko, magpapasko, tatanggalin ka, wala man lang konsiderasyon, di ba? At nagulat ako, bakit operation manager pa ang nagtanggal sa'yo? Di ba? Ibig sabihin talagang personal niya yung kinuha yung pagkatao nung kuwan kasi nang nag-comment sa atin, kasi bakit siya pa ang mismo ang kuwan? Di pwede namang utusan niya yung mga officer doon sa kuwan na oh, kuwan ka. Tapos siya pa lang nga talaga mismo. So, maaring doon sa limang dahilan na binigay ko ay nandun yung kuwan. May kaso ka. Kung wala kang kaso, pwede kang sabihin i-reshuffle ka. At yung pangatlo ay mayroon silang pasok na tao na kursunada yung pinagdutihan mo. Nangyayari yan talaga. Nangyayari yan. Kaya ba kwento ko yung naging head guard ako, pinalitan ako ng kuwan, reliever namin. Reliever namin yun ha. Maliit. Alam mo ba kung bakit nung naging head guard na yon? Nagkakaroon kami ng conflict dalawa. Kasi nga yung kanyang management, wala nga siyang halos na kwan eh. Kaya lang ang ginawa ko, ayun, lumangoy na lang ko sa agos. Yung pangalawang pilosopiya, Una-una, ang gwardiya ay sala sa init, sala sa lamig. Pangalawang pilosopiya, lumangoy ka sa agos. Pangatlo ay wala tayong pinakasalang pwesto. So ang ginawa ko, kinaibigan ko yung head guard na yon, binaba ko yung pride ko, chip-chip ako sa kanya. Siyempre, alam kong kumpare ng coordinator, o chip-chip ako sa kanya, at maliit na lang tao, ginawa kong kaibigan, naging kaibigan naman kami. At nakatulong naman din sa akin pagdating ng bandang dulo. Kasi kumpare nga ng <laughs> shout out sa'yo, sir. Anyway, thank you sa pinagsamahan natin at sorry sa mga conflict natin. Anyway, so may pasok. Ganun yon. So wala kang lalabanan doon. At yung pang-apat, mga ligaw-ligaw na kuwan, nang liligaw, binasted mo, <laughs> ginawan ka ng paraan. Di ba? Ginawan ka ng paraan. Baka kung maganda si ma'am, sexy si ma'am, o di ginawan ka ng paraan. At alam nilang ikaw lang inaasahan sa pamilya mo, ikaw yung breadwinner, tapos ka sa akin ngayon, parang ganon. Okay? So, at panglima ay ganun nga. Unfair talaga ang mundo ng security guard, guys. Huwag kayong umasa na may patas na labanan. Hindi. Pag once na kagipitan ng pag-uusapan, kuwan na gagawa at gagamit ng tinatawag na lifeline. Ano yung tinatawag lifeline? Ayun na nga, yung kapangyarihan mo, yung backer mo. So, yun yun. So, ang masakit lang, doon sa nag-comment sa atin ay magpapasko. Anyway, may matatanggap ka naman na bonus. Ah, bonus. 13-month pay. Wala tayong bonus mga security guard. Baka mag-asa kayo. Hindi naman mawala yung 13-month pay mo. Matatanggap mo pa rin yan kahit magpapasko, natanggal ka. Meron ka pa naman. Ang kapanghinayang mo lang, kung marami ka ng kaibigan na empleyado ron sa area mo at nagbibigay ng malalaking pamasko sa'yo at bigla kang tinanggal, eh talaga nakakalungkot yon. Kasi nandun yung nagkaroon ka na ng tinatawag na connection dun sa trabaho mo. Pero doon papasok yung sinasabi kong wala tayong pinakasalang pwesto. Pangalawa, hindi ka naman babakante pag December. Maraming reliever status, pwede ka. Marami namang kuwan. So kung ako sa'yo, di mag-floating ka muna hanggang January para yung Pasko at saka New Year, wala ka nang problema. Wala kang sasabihin na, oh, may duty ako, paano to, ganun. Wala kang kuwan eh. Tanggapin, siguro mga 2 linggong floating ka, eh siguro naman may naiipon ka, tiisin mo lang muna, tsaka ka ngayon hingi ng pwesto or duty pagdating ng January, sir, bigla nyo akong tinanggal doon. O kaya, hasilin mo yung operation manager mo. Ipakita mo yung pangil mo rin. Hindi porket operation manager ka, ganun kan ako, operation manager ko, aaway kami. <laughs> Ganon din, ligaw-ligaw din eh. Yun na nga lang, pinahirapan nga ako. <laughs> Unfair, di ba sa dulo? Unfair ang buhay ng gwardiya. Oh. Pero pinakita ko na, kaya guys, ako guys, nakapag-retire ako ng maaga bilang security guard. Kasi bakit? Yung mindset ko na kailangan makaalis ako sa trabaho ng security guard. At magkakaroon na ako ng sarili kong kita. Dati kasi guys, yung hindi pa ako, wala pa akong, hindi ko pa na-establish yung sarili ko, takot na takot ako matanggal. Wala kami pangkain guys eh. Bisaya ako, ako lang nagtatrabaho, may anak ako nag-aaral, at nangungupahan kami. Pag nawalan ako ng duty, wala kami pang ganun guys. Yun yung katotohanan ng hinarap ko nung panahon na yon. Kaso lang, sabi ko, kung hindi ko kwan, kaya in-establish yung sarili ko. Kaya nung nakita ko na kaya na, nung mga bandang dulo ng pagduduty ko, lumakas yung aking confidence. Wala akong pakialam dyan sa memo nyo, parang ganun. Kasi bakit? Kaya ko nang kumain na hindi magduduty hanggang sa nakita ko na, ops, kaya ko nang bumitaw sa pagkagwardya. Alam nyo ba na hindi ako nag-retire, hindi muna ako nag-resign, nagpa-floating muna ako. Nagpa-floating muna ako kasi nandun pa rin yung phobia ko na baka wala akong duty, hindi ako makakain. So, nagpa-floating muna ako ng 6 na buwan. Nagpa-floating muna ako. Uy, kaya na pala. Nakakain na pala ako. At may laman pala yung bulsa ko. So, yun. Tsaka ako nag-retired, nag-resign na ako sa pagkagwardya ng maaga-aga ng kuwan sa aking edad. So, hindi na yung pressure pressure na pamumuhay. So, yun guys ha. So, dapat tanggap na natin yun guys na nangyayari talaga yun na tatanggalin tayo ng basta-basta agad-agad na maraming tayong dahilan. So dapat kayo, huwag kayong masyadong nag-uubos ng kaperahan natin. Huwag tayong sumabay sa mga taong may pera at maganda ang pinagkikitaan. Huwag. Tanggapin natin sarili natin na, ops, dito lang ako umasa sa paggagwardya ko. So huwag, pag Pasko guys, huwag kayo magbongga. Huwag magbongga. Tama lang yung pagkain na may nihain kayo 3 pirasong ulam na pagsaluan, okay na yan. Bagong taon, ganun din. Huwag niyo ubusin yung 13-month pay. At humanap kayo ng another income aside from gwardiya. Aside from gwardiya, another income. Okay? Kunwari, sa trabaho ka, ako, lahat ng business pinasok ko na, lalo sa trabaho. Amoy-amoy ako niyan. Pag sabi nung janitor, ng janitress, oh, "Ano ba yun sila? Utos ng utos. Ang layo-layo ng bili ng saging." Tung! Gumanon agad. "Saging? Oh, problema mo saging?" "Oo nga eh. Nakakainis yung mga yan." Mga ganun-ganun yung mga kwan. Ang tanghali, ang init-init. Magdadala ako ng saging, sa akin ka na lang bumili. O, di ba? Ganun lang yan. Open ka lang, guys, sa tinatawag na side hustle business. Side hustle business ba? Para madagdagan yung kita natin at makaipon tayo. Ganun yung guys, ha. Kuno, at tulad niyan, yung isang area namin, nagrereklamo yung mga tao dun. "Ano ba naman, ang layo-layo ng binibili ng ballpen?" Pang ballpen! Gumano agad. <laughs> So, nagtinda ako ng ballpen. Eh, bawal, gwardiya ka eh. Pinalapitan ako ng aking head guard. "Ba't ka nagtinda ng ballpen? Eh, bawal yan." Ganun pa ng head guard ko. "Sir, ang tubo ng ballpen ay 8 pesos. Sa'yo yung 4, sa akin yung 4. Masama pa ba yun, sir?" "Oh, itago mo lang." <laughs> So, sa isang karton, ang tubo namin ay 80. So, 80, 40 sa kanya, 40 sa akin. Eh, nakakalimang karton kami sa isang araw. Magkano yun? O, di ba? Hindi na masama. <laughs> Magkano? Magkano sa limang karton? O, di ba? Masama ba yun? So, yan sinasabi ko, guys, na maghanap ka ng side hustle business habang nagdu-duty ka. Di ba? Basta ganun lang. So, guys, hanggang dito na lang tayo, guys, ha. I hope na naintindihan nyo yung tinatawag na bigla-bigla tayong tinanggal ng operation during magpapasko. Okay, guys? So, I hope na bigyan nyo like, subscribe, at see you sa next video, guys. Bye! Ang ingay ng aso namin.